Paparating na sa Recto Terminal Station.
Isa na marahil ang Claro M. Recto Avenue na mas kilala sa tawag na Recto sa mga pinakaabalang kalsada sa Kalakhang, Maynila. Unang tinawag na Paseo de Azcarraga bilang pagkilala sa Filipino-Spanish Prime Minister na si Marcelo Azcarraga Palmero, ang kalsada ay sumasakop sa pitong distrito ng Maynila sa hilaga ng Ilog Pasig. Noong nineteen sixty-one, formal na ipinangalan ito sa senador na si Claro M. Recto. Sa kasalukuyan, ang two point two nine kilometers na kahabaan ng kalyeng ito ay mas kilala sa mga murang second-hand na libro na makikita sa mga bangketa na nagkakahalaga mula limang piso hanggang dalawang daang piso. Nagkalat rin ang paggawaan ng pekeng passport, birth certificate, thesis, P R C I D at iba pang legal na dokumento na naglipana sa magkabilang bahagi ng kalsada. Makikita rin dito ang samot-saring trophies at medals na binibenta ng bultuhan. Tampok rin dito ang tindahan ng mga leather shoes. Kung akala nyo marami na yan, dyan kayo nagkakamali dahil pati critical thinking mabibili dito sa Recto. Dahil na rin siguro sa distansya nito sa University Belt, naglipana rin ang mga establishmentong nag-aalok ng mga printing services magmula tarpaulin hanggang mga simpleng requirements sa eskwelahan. Yun nga lamang, hindi lang papel ang iniimprentahan sa Recto, maging ang katawan ng tao. Na pinapakita rin naman sa mga naglipanang mga murang sinehan sa kahabaan ng kalsadang ito. Dito sa Recto, matatagpuan din ang tinaguriang Hepa Lane kung saan nagkalat ang mga nagtitinda ng street foods na patok sa mga estudyante.
Bilang patunay na sobrang busy nga ng kalyeng ito, alam niyo bang matatagpuan sa kahabaan ng Recto ang mga major stop ng tatlong linya ng Metro Manila Transit System? Ito ay ang Recto Station ng L R T two, Doroteo Jose Station ng L R T one at Tutuban Railway Station ng Philippine National Railways o P N R.
Yan at marami pang iba ang makikita dito sa kahabaan ng Recto Avenue sa Maynila. Malayo na nga sa kalsadang kinagisnan ng mga Indio at Ilustrado noong panahon ng mga Kastila, ngunit sumasalamin pa rin sa pamumuhay at buhay ng mga Pilipino dito sa sentro ng kalakalan ng Pilipinas.
Ako po si Claudine Complativo at ito ang La Calzada Chronicles.